Hindi na palalawigin pa ng nakatakdang December 31, 2023 deadline ng franchise consolidation sa ilalim ng PUV Modernization Program ng pamahalaan. Ito ang naging kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos ang pakikipagpulong nito sa transport officials nitong Martes. Ayon sa Pangulo, 70% na ng mga operators sa buong bansa ang nakapag-consolidate kung kaya't hindi na maaari pang ipagpaliban ang pagpapatupad nito. Kaugnay nito, ikinatuwa ng National Federation of Transport Cooperatives ang naging desisyon ng Pangulo.
Actually, sir, tayo po ay nagpapasalamat sa ating Pangulo dahil dun sa binitiwan niya na pagbibigay ng tuldok dito sa consolidation na ito.
Magugunita na una namang sinabi ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na mahalaga ang consolidation bilang kooperatiba o korporasyon upang makapagrehistro ng sasakyan ang mga operators sa susunod na taon. Requirement din ito upang makakuha ng loan subsidy sa pagbili ng modern public utility vehicle units. Samantala, tingin naman ni National Federation of Transport Cooperatives Vice Chairman Robert Kang sa panayam ng SMNI News kung bakit mayroon pa ding mga operators na ayaw mag-consolidate.
Nasa Pinoy kasi yung to see is to believe eh. Di ba? Eh, maniwala kung ito ba'y maganda, ito ba'y matutuloy.
Ilan din ito sa pangamba ng operator ang pagbayad sa mas mahal na presyo ng modernized vehicle unit. Tiniyak naman ni Kang sa mga PUV operators na maraming international investors ang papasok sa bansa sa susunod na taon para tumulong sa modernization program.
Next year, January 2024, magkakaroon tayo ng maraming investor. One, I'm telling you, kanina sinabi ko yung UNDP, nakatanggap tayo ng dalawang electric jeeps. Yung Iloilo nakatanggap din ng dalawa, yung Baguio naka-receive ng isa. These are just pilot test ng ating mga international organization. USAID is coming. UNIDO next year, merong soft loan. Ang World Bank merong soft loan din. And USAID, World Bank, ADB. Ito po ang tutulong sa atin na mapabilis at mapadami yung ating mga modern jeeps sa ating mga lansangan.
Matatandaan naman na una na ring itinaas ng Department of Transportation ang loan subsidy. Mula sa 160,000 pesos per unit ay itinaas ito sa 280,000 pesos per unit para sa mga bibili ng Class 2, 3 at 4 classifications na unit, habang 200,000 pesos per unit sa mga bibili naman ng Class 1 PUV units. Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, Carla Abellana, SMNI News.